Normal lang sa atin ang humanga, humanga sa kakayahan ng iba, sa mga napagtagumpayan ng iba, at lalong-lalo na sa pisikal na anyo ng tao. Dito sa videong ito, masasabi mo kaya, na normal lang ang sobrang paghanga? Tunghayan natin ang kwento ng dalawang magkapatid na babae, na sa halip na magbakasyon upang mag-relax at magsaya, ay nalagay pa sa alanganin ang kanilang buhay, dahil sa kanyang kapatid, na mahilig sa mga poging lalaki, na siyang nagtulak sa kanila tungo sa kapahamakan. Sa umpisa ng kwento, masayang sumakay at nagsasagwan sa bangka ang dalawang magkapatid na si Katrina at Jennifer sa isang napakalinaw na tubig sa ilog, at kasunod nito ay ang paglalakad nila sa napakalawak at napakagandang lugar na napalibutan ng naglalakihang higanteng kakahoyan, at tanaw din ang isang falls na umaagos mula sa malahiganteng pampang. Sa makatuwid, ay nasa lugar bakasyonan sila, isang magandang parke sa Buena Vista na kilala sa kanilang lugar, ang Yosemite. Pinag-uusapan nila ang sunod nilang pupuntahan kinabukasan. At napagpasyahan nilang magkapatid na mag-hiking na lang sa itaas na bahagi ng parke ng Yosemite. Kinagabihan, nasa isang restaurant ng Hotel Buena Vista ang dalawa upang kumain ng haponan. Habang nasa lamesa sila, ay dumating din itong si Rick, at naupo sa lamesa na malapit sa kanila, at dito, nasumpungan ni Katrina ang mukha ni Rick at dahil gwapo ito, ay agad nabighani ang dalaga nito. Napansin agad ng kanyang kapatid na si Jennifer na kinilig ni Katrina sa tuwing tinatitigan nito si Rick. Habang tumingin sa menu si Rick, ay natabig nito ang baso na nilagyan ng tubig kaya nahulog ito at nabasag. Nagpasintabi si Rick sa nangyari, at dahil magkatabi lang sila ng lamesa, ay agad inabot ni Katrina ang tela na nasa kanilang lamesa upang gawing pamunas ni Rick, na nahalata ng kapatid nitong si Jennifer ang sobrang pagkabighani ni Katrina sa lalaking si Rick. Nagpakilala si Rick sa kanila, at ganun din si Katrina na halatadong gustong-gusto ang lalaki. Hanggang sa dumating na sa punto na sinabi na ni Katrina ang trabaho ng kanyang kapatid na si Jennifer, na isang doktor, at pati na rin ang trabaho niya. Sinabi ni Rick sa kanila, na isa siyang photographer sa kumpanyang kanyang pinapasukan, ang Climate Advocacy Group, at siya ang inatasan nito na kumuha ng mga larawan sa mga iba't ibang parke, para malaman kung anong pagbabago at ang kalagayan nito, kaya normal daw sa kanya na madalas siyang makikita sa mga parke at sa mga lansangan.
Humanga si Katrina sa trabaho ni Rick, at nabanggit ni Rick kung napuntahan na ba nila ang mga matataas na pampang na tinatawag na Turtleback Dome, dahil maraming magagandang tanawin ang makikita dito. Sinabi ng magkapatid na hindi pa nila ito narating, kaya nang marinig ito ni Rick, nabanggit nito sa magkapatid na pupuntahan niya ito kinabukasan upang makuha ng larawan. At nang marinig ito ni Katrina, ay bigla niyang sinabi kay Rick na gusto niyang sumama rito. Napatingin sa kanya si Jennifer at sinabi kay Katrina na paano daw ang kanilang usapan. Nag-atubili si Jennifer na sumama si Katrina kay Rick, dahil hindi pa daw nila ito lubusang kilala, ngunit mapilit itong si Katrina, at sinabi nito sa kapatid na 3 oras lang naman ito. Nag-atubili nito si Jennifer, ngunit mapilit itong si Katrina, na halatang gusto talaga niyang makasama si Rick. At sa kalaunan, ay pumayag na rin si Jennifer, ngunit ang kondisyon nito ay pati siya ay sasama rin dito. Kinaumagahan, ay biglang sumama ang pakiramdam ni Jennifer, at bigla itong nagsuka, at ang suspetsa niya ay baka dahil ito sa kinain nila sa restaurant. Kaya sinabi nito kay Katrina na tawagan si Rick at ipakancel ang kanilang napag-usapang hiking, ngunit mapilit itong si Katrina at sinabi nito sa kapatid na siya na lang daw ang sasama kay Rick, at magpahinga na lang sa hotel si Jennifer. Ayaw sanang pumayag ni Jennifer na sumamang mag-isa si Katrina kay Rick, dahil hindi pa buo ang kanyang tiwala sa lalaki, subalit sa kalaunan, ay napapayag din nito si Jennifer. Ngunit, sinabi nito kay Katrina na kailangang bukas ang GPS nito sa kanyang cellphone, at agad nagkasundo ang dalawa. Sinabi ni Katrina na babalik siya bago magtanghali. Sa kalagitnaan ng paglalakad ni Rick at Katrina, nabanggit ng dalaga na nag-aral siya ng psychology ngunit nag-shift siya ng interior designer. Tumugon naman nito si Rick kasama ang pagtanong-tanong sa dalaga. Patuloy sila sa pag-explore sa kagandahan ng lugar ng parke, habang kinukuhanan nila ito ng larawan. At dito lalong kinilig si Katrina hanggang sa di na ito nakapagpigil at hinalikan nito ang lalaki. At para di mag-alala si Jennifer ay nagpadala ng message si Katrina sa kapatid, at sinabi nito kay Jennifer na parang na-in love na daw siya kay Rick, at sinagot siya ng kapatid na bumalik na siya ng hotel. Sa sumunod na eksena, ay lumabas sa CR si Rick, kasunod naman nito ay nagpaalam din itong si Katrina na siya na ang susunod mag-CR. Gusto sanang bitbitin ni Katrina ang kanyang bag sa loob ng CR, ngunit nagsabi si Rick na iwanan na lang ito at siya na bahalang magbantay nito. At nang nasa loob na ng CR si Katrina, ay biglang nilagyan ni Rick ng pampatulog ang tubigan ni Katrina. Habang si Katrina ay walang kamalay-malay sa pinaggagawa ni Rick sa lagayan niya ng tubig.
Patuloy sila sa pag-explore sa lugar, at dahil nakaramdam na ng pagkauhaw, sinabi ni Rick na uminom sila ng tubig. Maya-maya pa ay nakaramdam na ng pagkahilo si Katrina at bago pa man ito mawalan ng malay, ay inalalayan na ito ni Rick, at hindi ni Rick namalayan na nakalawit nito ang kanyang bracelet na gawa lang sa maliit na lobid, at naputol ito sabay nalaglag kasama ang cellphone ni Katrina. Agad binuhat ni Rick si Katrina patungo sa kanyang sasakyan, na tila may gagawing hindi maganda sa dalaga. Sa hotel, nag-alala na si Jennifer dahil hindi pa nakauwi ang kanyang kapatid na si Katrina. Tinawagan niya ito sa cellphone at pati na rin si Rick ay tinawagan nito ngunit walang sumasagot. At dahil bukas naman ang GPS ng cellphone ni Katrina ay tinunton niya ito sa gitna ng malawak na parke, at nang matagpuan na niya ang cellphone ni Katrina ay mas lalong kinabahan ito, baka ano na ang nangyari sa kanyang kapatid, kaya agad itong tumawag sa kapulisan na nakakasakop sa lugar upang ipabatid nito na nawawala ang kanyang kapatid na si Katrina habang nagha-hiking sa loob ng parke kasama ang lalaking si Rick. Ngunit di pa nga siya natapos sa kanyang sasabihin sa pulis, ay biglang naputol ang kanyang tawag. Sa kabilang eksena, nagising na si Katrina sa kanyang pagkakatulog at pinilit na kumawala habang nakatali sa isang kama. Maya-maya pa ay lumabas si Rick at lumapit sa kanya. Naitanong ni Katrina kung bakit nagawa niya ito, at sinagot siya ni Rick na kasalanan daw niya ang nangyari sa kanya dahil siya ang nagyaya na magha-hiking, na dapat sa ibang tao sana nila ito gagawin. Sa sobrang pag-alala ni Jennifer sa kanyang nakakabatang kapatid, ay no choice na ito at tinawagan ang ex-boyfriend niyang si Wally, at sinabi ang tungkol sa pagkawala ng kanyang kapatid at humingi siya nito ng tulong, at dito pinagsabihan siya ni Wally na ilang taon na daw silang hiwalay at hindi nag-uusap, tapos bigla na lang daw itong magparamdam sa kanya para manghingi ng tulong. Tumanggi si Wally sa pakiusap ni Jennifer at sinabihan na hanapin na lang niyang mag-isa ang kapatid niya, at huwag na siyang tawagang muli, sabay baba ng telepono. Mangiyak-ngiyak si Jennifer sa narinig mula sa ex-boyfriend niya, na lalong nagpalungkot sa kanya. Ngunit nakonsyensya si Wally, para tanggihan ang ex niya na nangangailangan ng tulong, kaya tumawag ito ulit kay Jennifer at sinabi na makarating siya pagkalipas ng 2 oras. Sa kabilang eksena, may kausap si Rick sa cellphone at sinabi nito sa kausap na nandito na daw ang kailangan niya, at pumunta na siya sa kinalalagyan nila. Lahat yon ay dinig na dinig ni Katrina, at pagkatapos ni Rick sa kausap niya, ay sinabi nito kay Katrina na paparating na ang kausap niya at tiyak mag-e-enjoy siya nito. Dumating na si Wally sa Buena Vista, at agad sinalubong ito ni Jennifer at nagpasalamat.
Tiningnan ni Wally ang cellphone ni Katrina, at nang mabasa niya ang huling message ni Katrina para kay Jennifer, na nagsasabi na in love na siya kay Rick, ay dito sinabi ni Wally na hindi ito nawawala, kundi nakipag-date lang ito sa lalaki, at uuwi daw din ito. Ngunit iginiit ni Jennifer na nakidnap daw ito kaya pinuntahan nila ang lugar, kung saan natagpuan ni Jennifer ang cellphone ni Katrina. Pagdating sa lugar, palinga-linga si Wally hanggang nakita niya ang putol na bracelet ni Rick, at nang pinakita niya ito kay Jennifer, ay lalong nabuo na ang isip ni Jennifer, na nakidnap na nga daw ang kanyang kapatid, dahil ang bracelet na iyon ay nakita niyang suot ni Rick nang kumain sila sa restaurant ng Hotel Buena Vista, at hindi daw basta-basta maputol ang bracelet na ito kung walang puwersahang nagaganap. Humahagulhol si Jennifer sa pag-alala sa kapatid at niyakap naman ito ni Wally. Dahil sa kagustuhan ni Jennifer na matagpuan agad ang nawawalang kapatid, ay nag-live ito sa social media at nanawagan sa publiko at pinabatid sa lahat na nakapanood ang nangyayari sa kanyang kapatid, at kung sino ang naging kasama nito bago ito nawala. Umani ng samot-saring reaksyon ang video na ginawa nila Jennifer at Wally. Pinakain ni Rick ang nakagapos sa kama na si Katrina, dahil ilang oras nang lumipas at hindi pa ito nakakain, ngunit dinura lang ito ni Katrina sa pagmumukha ni Rick kaya galit na galit itong si Rick. Kinagabihan, ay umikot si Jennifer at Wally sa lugar at nagtanong-tanong sa ibang mga turista kung napansin ba nila si Katrina, ayon sa kanyang binigay na description, ngunit walang nakapansin nito. Kinabukasan, nakausap ni Jennifer at Wally ang pulis na naka-assign sa lugar tungkol sa paghahanap sa nawawalang si Katrina, ngunit tila walang agresibong aksyon ang otoridad upang matagpuan agad ang nawawala niyang kapatid, na tila hindi ito interesado na malutas ang kaso. Nabanggit din ni Wally sa pulis ang tungkol sa babaeng nawawala sa Merced isang buwan na ang nakakalipas at baka may kaugnayan ito dito, ngunit pinabulaanan ito ng pulis, kaya dahil dito, dismayado ang dalawa. Kinabukasan, pag-uwi nina Wally at Jennifer galing sa paghahanap kay Katrina, ay kinausap sila ng manager ng hotel at mayor ng Merced dahil sa video na in-upload ni Jennifer sa social media na nag-viral at umabot ng ilang milyon views. Sinabi ng manager ng hotel na dahil sa kanyang video ay nabawasan daw umano ang kanilang guest sa hotel dahil natakot na itong mag-book dito, at sinundan din ito ng mayor, at sinabihan si Jennifer na burahin daw niya ang video dahil nadungisan daw umano ang magandang imahe ng Buena Vista dahil sa video na in-upload niya. Ngunit giniit ni Jennifer na wala siyang intensyon na siraan ang Buena Vista, kaya lang naman nagawa niya ang naturang video, dahil patungkol lang daw ito sa nawawala niyang kapatid na nagha-hiking sa parke ng Yosemite, at nagsasabi lang siya ng totoo. Pero mapilit pa rin ang mayor at ang manager na burahin daw ito.
Kaya biglang sumabat si Wally, at sinabi na nabasa niya sa internet, na kaya gusto ng mayor na burahin ang video na posibleng magpapasira ng imahe ng Buena Vista dahil tatakbo siya ulit sa parating na eleksyon at baka ito ay makaapekto sa kanyang pagtakbo kasama ang gawin niyang campaign manager na manager ng hotel. Kaya dito, harap pang sinabi ni Jennifer sa mayor, na hindi niya buburahin ang video. Ngunit namilit pa rin ang mayor, at sinabi na hayaan na lang daw nila na ang mga pulis ang magresolba sa kaso at burahin na lang niya ang video, alang-alang sa kapakanan ng Buena Vista at ng mga empleyado ng hotel na mawawalan ng trabaho. At dahil sa nangyayari, gumawa ulit ng video si Jennifer sa social media at sinabi dito na hindi pa din natagpuan ang kanyang kapatid, at hindi siya titigil sa paghahanap nito. At sinabi din niya ang gusto ng mayor, na ipabura sa kanya ang nauna niyang viral video. Sa kabilang eksena, tumawag ang laging nakausap ni Rick sa cellphone, at pinabatid ang tungkol sa bagong video na ginawa ng kapatid ni Katrina, hinggil sa tuloy-tuloy nilang paghahanap nito, at nang malaman ito ni Rick ay pinapasa niya ito sa kanya upang mapanood. At nang mapanood ni Rick ang video, ay agad nagmadali itong pumunta ng hotel, at pinuntahan ang sasakyan na gamit ni Wally at Jennifer na nakaparada sa labas ng hotel, at nagmadaling pinutol nito ang hose ng preno ng sasakyan. At nang ginamit na nina Wally at Jennifer ang sasakyan, ay nawala na ito ng preno kaya binangga na lang ito ni Wally sa malaking puno. Pagbalik nila sa hotel, sinabi ni Jennifer na ang suspetsa niya na posibleng gumawa nito ay si Rick, dahil sigurado na panood nito ang kanilang bagong video tungkol sa kanilang paghahanap sa kanya. Tumugon naman dito si Wally. Pagpasok nila sa kanilang kwarto sa hotel, ay nagulat sila dahil punit-punit na ang mga unan at kumot sa loob ng kanilang kwarto, na parang dinaanan ng dilubyo, kaya dahil nito, inaakusahan sila ng manager ng hotel na sila ang gumawa nito, kaya sapilitan silang pinaalis ng Buena Vista Hotel. Sinamahan ng pulis palabas ng hotel sina Wally at Jennifer, at sinabi na sumunod na lang sila sa desisyon ng pamunuan ng hotel upang walang maging problema, dahil kung magpupumilit sila na babalik sa area ng parke, ay hindi ito magdalawang isip na hulihin sila. Sa kabilang eksena, bumaba si Rick ng parke upang maggrocery sa malapit na mini-mart, kaya nagkaroon ng pagkakataon si Katrina na makalapit sa bintana ng cabin upang makasigaw at makahingi ng tulong. Eksakto na may isang photographer na napasyal malapit sa lugar kung saan siya nakagapos at narinig ito. Tinungo ng lalaking photographer ang kinalalagyan ni Katrina at nang matunton ito ay agad niya pinakawalan si Katrina at sinabi na napanood niya ito sa viral video na nakidnap. At nang akma na silang patakas, ay dumating itong si Rick galing nag-grocery at naganap ang habulan. Nagawang habulin ni Rick ang photographer at inundayan ito ng saksak kaya nawalan ito ng buhay. Nagtago si Katrina sa isang ugat ng punong kahoy at nagawa pa nitong isulat ang kanyang pangalan sa puno bago ito nahuling muli ni Rick at dinala pabalik ng cabin.
Sa kabilang eksena, dahil tinaboy na sila Jennifer at Wally palabas ng Parke Yosemite, at pinagbawalan ng bumalik dito ng pulis, ay nilingat nila ang pulis na nagbantay sa area na sakop ng Parke Yosemite. Sinunog ni Wally ang basura sa basurahan at nang makita ito ng pulis, ay nabaling ang kanyang atensyon dito, at nang nakakuha ng pagkakataon ang dalawa ay agad silang pumuslit pabalik papasok ng parke. Napagtagumpayan nila ang kanilang plano at nakalusot sila sa pulis na nagbantay sa entrance ng parke, at dahil bawal na silang mag-check-in sa Hotel Buena Vista ay nagdesisyon sila na magtayo na lang ng tent para gawin nilang pahingaan. Maya-maya pa ay, sandali lang mga idol, bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kunting lambing lang mga idol, pasubscribe naman dyan at like mo na rin ang kwento natin, salamat. Okay, ituloy na natin. May biglang tumawag kay Jennifer, at nagpakilalang siya si Melissa, na isa daw empleyado ng Buena Vista Hotel at sinabi na kilala daw niya si Rick, ang taong pinagsuspetsahan ni Jennifer, na nagkidnap kay Katrina.
Hi, this is Jennifer.
Kinagabihan, nakipagkita si Jennifer kay Melissa at dito sinabi ni Melissa na kilala daw niya si Rick, at nakahanda siyang samahan si Jennifer at Wally sa cabin kung saan si Rick laging namalagi. At kinabukasan, di nagsayang ng oras si Jennifer at Wally, nagpasama sila kay Melissa patungo sa cabin na binanggit nito, kung saan naroon daw si Rick. Pagdating nila sa itaas na parte ng parke, nakita ni Jennifer ang pangalan ni Katrina na nakasulat sa puno ng kahoy at pati ang direksyon ng arrow, na nagpahiwatig sa kinalalagyan nitong si Katrina, ngunit imbis susundin nila ang arrow, ay nag-iba sila ng direksyon dahil doon sila dinala ni Melissa. Pagdating nila sa pampang, nakadungaw si Jennifer pababa, at dito sinabi ni Jennifer kay Melissa kung bakit wala silang nakitang cabin. Ngunit sinabi ni Melissa na nasa kabilang side ang cabin, kaya kumuha si Wally ng teleskopyo upang silipin ito, ngunit sa di inaasahan, biglang lumabas si Rick patakbo patungo sa lugar kung saan nakatayo si Wally at walang ano-ano ay tinulak si Wally kaya nalaglag ito sa bangin. Gulat na gulat si Jennifer sa pangyayari habang nakita niyang nalaglag si Wally sa bangin. At dito nagmadaling iginapos ni Rick si Jennifer, dinala sa cabin upang pagsamahin sila ni Katrina. Nag-iiyakan ang dalawa nang makita ang isa't isa. Dito nalaman ni Jennifer na magkapatid pala si Melissa at Rick. At ikinikwento ni Melissa kay Jennifer na noong gabi na kumain daw sila sa restaurant ng Buena Vista Hotel, ay napili ni Rick na kidnapin si Katrina. At dahil hindi natipuhan ni Rick si Jennifer, kaya nilagyan ito ni Melissa ng lason, dahilan para masira ang tiyan nito kaya hindi ito nakasama sa kanilang napag-usapang hiking. Sinabi ni Melissa na kinagiliwan nilang magkapatid ang mangha-hunting ng mga hayop at kanila talaga itong pinapana at chinochogi, at nakarating na daw sila sa iba't ibang lugar para mapagbigyan ang kanilang hilig sa pangahunting ng mga hayop, at ngayon nagsawa na sila sa hayop kaya gusto nila ang tao ang kanilang pinaglaruan at hinahunting upang mas mag-e-enjoy sila.
Napaiyak na lamang ang magkapatid sa narinig. At ilang saglit pa ay kumuha ng baso si Melissa at nilagyan ng pampatulog, at puwersahan pinainom sa magkapatid. Kinaumagahan, nagising na lamang ang magkapatid na nakahiga sa ibabaw ng katre, at nasa gitna na ito ng napakasukal na gubat. Sabay silang tumayo na may halong pagtataka bakit sila naroon, samantalang ang magkapatid na Rick at Melissa ay nagmamatsyag lang sa kanila na may kanya-kanyang hawak na pana at tila naghintay lang ng tamang pagkakataon. At nang akma na silang lumapit sa isang salamin, na nasa harap ng kama ay dito nag-umpisa na silang panain ng magkapatid. Nagulantang sila sa nakitang araw ng pana, kaya nag-umpisa na silang kumubli, at magtatakbo. Hinabol sila ng magkapatid na tila mga hayop at pinagpapana. Nataranta ang dalawang magkapatid at pinilit na iwasan ang mga matutulis na pana na pinakawalan ng dalawa. At nang makakubli sila sa malaking puno, nakita nila si Melissa na nakatago at tila nag-aabang sa kanila. Dumampot sila ng pamalo at inikotan nila ito papalapit upang pagpapaluin. Eksakto na paparating din itong si Rick sa likurang parte at nakatutok na sa kanila ang pana. Nang akma ng panain na ni Rick si Katrina, ay naapakan nito ang mga patay na sanga ng puno na nasa lupa kaya tumunog ito. Napalingon si Katrina kay Rick, at nang makita nito na panain na sila ni Rick, ay tinabig niya si Jennifer, upang maiwasan ang pana ni Rick, kaya doon ito tumama kay Melissa. Nang makita ni Rick na si Melissa ang natamaan ng pana ay agad itong nilapitan at humingi ng sorry sa kapatid, dahil hindi daw niya ito sinadya. Nang makita ito ni Katrina at Jennifer, ay hindi na ito nag-aksaya pa ng oras, dinampot nito ang kahoy at agad pinagpapalo si Rick sa ulo at nang makita na natsugi na si Rick, ay nagyakapan silang dalawa. At sa ending ng kwento ay nagla-live si Jennifer kasama si Katrina sa social media, at pinabatid sa publiko na natagpuan na ang kanyang kapatid. At biglang lumabas si Wally at maswerte na hindi pala napuruhan sa pagkalaglag sa bangin, at bali lang ang natamo nito sa katawan. Nagkabalikan sila Jennifer at Wally at kasalukuyang buntis na rin si Jennifer. At dito magtatapos ang isa na namang maganda nating kwento, hanggang sa muli. Stay safe mga idol.